Good morning! Good morning mga kapalangga ko dyan. Maayong buntag. Ayan, alam nyo ba kung saan yan? Ayan, dito lang yan. Binondo, Manila. Ayan oh. Ayan, malapit lang sa location namin guys. Kaya eto, nakapag-video-video tayo. Ayan, Lucky Chinatown. Ayan, napakalaking mall yan dito guys sa Binondo, Manila. Ayan oh. Good morning mga kapalangga, maayong buntag. Ayan, video-video lang tayo guys. May time. Ayan, kapasyal na naman si Kapalangga dito sa Binondo, Manila. Oh. Ayan, kasi location namin guys, malapit lang. Kaya ito. Ayan, andun yung simbahan banda guys. Baka makapunta tayo. Maya-maya lang. Ayan, good morning, maayong buntag, mga kapalangga ko dyan, maayong buntag. Binondo, Manila guys. Ayan. Eto na nga guys, lakad lang tayo guys. Punta tayo ng simbahan guys. Ayan, baka bukas yung simbahan guys, makapag-simba tayo saglit. Iyan oh. Ayan guys, tara. Simba muna tayo guys. Malapit lang yung simbahan dito sa location namin. Kaya tara, let's go. Simba muna tayo guys. Eto na yung simbahan guys. Ayan, baka, ay, bukas guys. So ayan, tara, pasok muna tayo guys. Ay, oo nga guys, bukas. Tara, pasok tayo guys. Ayan, ang ganda ng simbahan na to guys, super laki. Good morning guys. Ayan. Simba muna tayo guys dito sa may Binondo Church. So ayan. Maraming tao guys. Lord, sana po lagi mo akong gabayan sa araw-araw na biyahe ko, sa aking family. Kaya sana andyan ka palagi. Lalong-lalo na sa aking pamilya, ayan, i-bless mo sila lagi. Ayan, maraming salamat. Ayan, nagdadasal si Kapalangga na sana okay lang ang lahat. Ayan, lalo na sa biyahe niya everyday. Para laging safe. Ayan, Lord, ikaw na ang bahala sa araw-araw.
Ayan guys, patapos na tayo magsimba guys. So, balik na tayo dun na sa location natin. God bless everyone. God bless po, God bless.